Ang question ngayong araw ay,
Ano ang pabula? Ang pagkukwento at pakikinig ng mga kwento ay likas sa mga Pilipino at alinmang lipunan. Ito ay bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng ating mga ninuno noong sinaunang panahon. Ayon kina Patrocino Villafuerte et al. Noong two thousand nine, ang pabula ay mga naratibo na ang pangunahing tema ay tungkol sa mga hayop, halaman, o mga walang buhay na bagay na kumikilos at nagsasalita na wari bang mga tao. Ang mga pabula ay naglalahad din ng makatotohanang pangyayari, ngunit may layuning gisingin ang kaisipan ng mga tagapakinig at mambabasa sa mga aral na makahuhubog sa kanilang kilos at ugali. Ang pabula ay isang uri ng panitikang oral. Ayon naman sa mananaliksik na si Damiana L. Eugenio noong nineteen eighty-five, ang pabula ay kwentong bayan na maikling pasalitang salaysay. Tampok dito ang mga tauhang hayop at maging halaman. Layunin ng pabula ang magturo ng mga halagahan o values na isinabubuhay ng mga partikular na pangkat etniko. Ang mga sumusunod ay ang mga halimbawa nito. Una, ang tipaklong at ang langgam. Ito ay isang popular na pabula sa mga pangkat etniko na tungkol sa kasipagan at ang naidudulot nito sa oras ng kagipitan. Ikalawa, ang kabayo at ang kalabaw. Ito naman ay nagtuturo na ang suliranin ng iba ay maaring maging suliranin mo rin kung hindi ka tutulong. Ang mga hayop sa pabula ay sumisimbolo sa mga taong may iba't ibang katangian, pakiramdam at pananaw. Madalas na dahil sa pagkakaiba ng mga katangian, nagkakaroon ng tunggalian ang mga tauhang hayop. Sa huli na ipakikita ng pabula ang mga aral sa kabila ng pagkakaiba.
Malaki ang naiaambag ng kwentong bayan tulad ng pabula sa kabataan ayon sa iskolar na si Felipe de Leon Junior Isa rito ay ang nahihikayat na magbasa ang mga bata at nahihimok ang hilig sa kwento. Nagtuturo ang pabula sa kabataan ng kagandahang asal sa pamamagitan ng pagpapahiwatig ng paggawa ng mabuti at pagkakaroon ng responsableng pagpapasya na nagdudulot ng mabuting kahihinatnan. Sa murang edad, nalalaman ng mga bata na ang mahihirap na sitwasyon sa buhay ay nangangailangan ng desisyong pinag-iisipan at hindi minamadali.